Alright, so gusto ko lang magbigay ng reaction video regarding sa Senate hearing na ginawa nitong ni Bad Boy Robin Padilla. Actually, the hearing is about, it's about ano eh, yung case ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach. I think the son was molested, no? Na molested or he was raped. I do not know, no? Parang ganun yung issue niya, no? And I understand na sobrang nasaktan and very heartbreaking naman talaga yung nangyari sa anak ni Niño. Kaya I just find it so OA, no? Na kailangan idaan ito sa Senado. I know, we are talking about people's money here. Kailangan ba talagang pag-aksayahan ng pera ng bayan ang kaso ni Sandro Muhlach? I mean, please don't get me wrong. Hindi ko minamaliit or ano ba? Hindi ko sinasawalang bahala yung nangyari sa anak ni Niño Muhlach. I just find it so ano lang eh. So weird na kailangan idaan sa Senado. Hindi, the Senate is not the proper forum. It is not the proper venue para sa problema ng anak mo Niño Muhlach. Andyan na NBI. Makatulong ang NBI. Makatulong ang ating men in uniform, mga pulis. Magaling na abogado, korte. Diba? Binoy, akala mo ba sa ginawa mong pagsa-Senate hearing na iyan, makatulong ka sa kaso ni Sandro Muhlach? Bigyan niyo sila ng magaling na abogado. Ayan, makakatulong yan. Pero yung having a Senate hearing para sa issue na ito, why? I really don't understand. I don't get it really. It's ano, you're wasting people's money. Diba, ang dinidiscuss sa Senado is yung mga national issue. National interest ng mga mamamayang Pilipino. Like for example, itong nangyari kay Sandro Muhlach, no? Pwede niyo sigurong gawin itong batayan para makagawa ng another batas para sa ganyan mga kaso. Although of course, may batas na tungkol dyan. So ano to, after ba ni Sandro Muhlach, sino naman yung susunod? I mean, I don't think na kailangan padali sa Senado itong issue na ito. So dahil viral ngayon, ine-enjoy nyo masyado yung issue na ito at kailangan padali sa Senado. Di ba Niño Muhlach na nakapagsampa ka na ng kaso? So what's the use of bringing this case sa Senado? I really don't understand.
Di ba? Sabi mo nga, di ba, 10 days after nung mangyari yan sa anak mo, at saka pa lang kayo talaga nagsalita or something to that effect. What I'm trying to say here is, hindi agad kayo nagsalita because of the fear na baka maapektuhan yung pamilya nyo, or baka makaapekto sa image ng anak mo, or makaapekto sa career niya, etc. Blah, blah, blah. Yun yung una niyong fear eh. But what is happening now? Lalo nyo lang na-expose yung nangyari sa anak mo. Can you imagine, nasa Senate hearing na siya? And really, I find it really so ano. Ewan ko, nakakabwisit talaga. Ito ba yung klase ng mga senador natin ngayon? My God. Can you imagine? Yung namolest ang anak ni Niño Muhlach, kailangan talaga isenado pa yan? Oh my God. My gulay, please. Please, my God. There is a proper forum for that ano case. It's not the Senate. May gulay. So ano, nagiging Chupaeng part 2 ba ito? Basta viral, gora sa Senado? Oh my gosh, huwag kayong makisawsaw sa mga issue na yan. Gumawa kayo ng mga bagay ng mga batas na ang interes ay para sa mga mamamayang Pilipino. May gulay. Dalhin nyo sa NBI yan. At saka nakapal na ang kaso dyan. Hindi na kailangan dalhin sa Senado, masyadong OA. Ang OA sa totoo lang, ang OA.